Ang best and brightest na mga bituin ng Philippine show business ay nagtipon kamakailan sa Los Angeles, California para sa ikalawang Manila International Film Festival. Sa kamangha-manghang ambience ng Hollywood, bukod sa mga parangal, ilang celebrities din ang nagbigay ng mga fashion statement sa event. The Philippine Showbiz List presents Best Dressed Celebrities sa twenty twenty-five Manila International Film Festival. Lorna Tolentino. Isa sa mga bituin na nagbigay galang sa kaganapan ay ang veteran actress na si Lorna Tolentino na bida sa horror film na Espantaho. Sa panahon ng event, ang natural niyang ganda ay hindi basta maitatanggi. Mula sa pagkakaayos ng kanyang buhok, suot na silver earrings at simpleng makeup. Tunay na nadala ni Lorna ang lahat sa ayos at nanatili ang pagiging classy sa kanyang all-black look mula sa fashion designer na si Paul Cabral. Suot niya ang pares na formal pantsuit na straight-legged at suit jacket na may satin lapel at isang silver brooch sa kaliwang bahagi. Kita sa kabuuang itsura ni Lorna ang pagiging professional and sophisticated. Liza Soberano. Palaging nasa sentro ng atensyon si Liza at sa pagdalo sa event, bilang isa sa mga presenter, hindi na nga nakapagtataka na kabilang siya sa pinag-usapan. Effortless ang binida ang napiling kasuotan na napakagandang tingnan sa anumang anggulo. Suot niya ang halter red mermaid evening gown with ruffles backless na may banayad na kislap na ipinares sa isang maliit na textured clutch. Para sa kanyang makeup look, pinili ni Liza ang mag-show off ng kanyang best features and natural beauty. John Arcilla. Namutawi si John Arcilla sa kanyang klasikong itim na tuxedo na may brown na shawl lapel, puting dress shirt at itim na bow tie. Tinapos niya ang kanyang outfit sa itim na sapatos. Enchong Dee. Muli namang nasilayan ang presensya ni Enchong sa pangalawang Manila International Film Festival. Sa kanyang Instagram, ibinida niya ang ilang kaganapan kung saan nakasama niya ang ilang kapamilya at kapuso stars. Para naman sa kanyang look, nagningning ang kakisigan ni Enchong sa suot na barong Tagalog at itim na trouser. Barbie Imperial. Hindi nagpakabog si Barbie Imperial na blooming at lumitaw ang natural glow sa red carpet sa suot niyang bright green halter neck gown na may fringe detailing. Floor length ito na may straight silhouette at may open back design. Ang fringe detailing ay nakafocus sa ibabang bahagi ng dress na nagbibigay ng galaw at texture. Sa kanyang Instagram, kasabay ng pagbibida sa kanyang glamorous look mula sa Thanksgiving dinner ng Manila International Film Festival, nagpasalamat din si Barbie kay First Lady Liza Araneta Marcos sa pag-imbita sa kanya na anya tunay na isang di malilimutang gabi.
Kim Chiu and Paulo Avelino. Nasilayan naman ang KimPau moment sa Thanksgiving dinner ng M I F F. Naroon ang timeless Filipina vibe. Suot ni Kim ang isang strapless gown na may textured semi-sheer bodice na pinalamutian ng floral details at isang dumadaloy na light pink na skirt mula sa fashion designer na si Jot Losa. Samantalang si Paulo naman ay nagsuot ng dark brown na suit na may mas magaan na brown na colored shirt sa ilalim. Dingdong Dantes. Present muli ngayong taon si Dingdong Dantes sa pagtitipon kung saan siya ang isa sa mga presenter ng Lifetime Achievement Award na iginawad niya sa veteran actress na si Boots Anson Roa. Sa kanyang M I F F look, ramdam ang malakas na dating ni Dingdong sa isang simple ngunit sharp na classic black tuxedo na may itim na bow tie at puting dress shirt. Ang tuxedo jacket ay may velvet finish at nagsuot din siya ng relo sa kanyang kaliwang pulso. Francine Diaz and Seth Fedelin. Ang FranSeth Love Team ay hindi lang naghatid ng kilig sa kanilang mga fans, kundi nagpakita din ng kanilang mga napiling kasuotan sa M I F F. Sa isang red carpet look naman, makikita si Seth na suot ang isang klasikong itim na suit na may itim na dress shirt sa ilalim at pinaresa ng black shoes. Samantalang si Francine ay looking gorgeous sa suot na pulang sequin gown. At para sa third look, tila matchy ang dalawa kung saan ay suot ni Francine ang isang itim na trench coat, puting skirt na may black polka dots at itim na sapatos. Samantalang si Seth ay nagsuot din ng itim na overcoat, itim na long sleeve shirt, white pants at itim na sapatos. Maliban sa kanilang fashion statement, isa sa pinaka-highlight ng kanilang pagdalo ay ang natanggap na tagumpay ni Seth matapos siyang manalo bilang M I F F twenty twenty-five Audience Award for Best Actor para sa pelikula nila ni Francine na My Future You. Morissette Amon. Kabilang naman sa naglingning na bituin sa Manila International Film Festival ngayong taon ay ang singer na si Morissette Amon. Suot niya ang isang emerald green, strapless gown na may sweetheart neckline at fitted bodice na lumalapad patungo sa isang subtly flared na skirt. Ang gown ay gawa sa satin na tela na nagbibigay ng makinis at bahagyang reflective na kalidad. Dagdag pa sa pagkislap ni Morissette ang isang malaking tagumpay sa kanyang big screen debut sa pelikulang Song of the Fireflies, kung saan siya ang napili ng mga manonood bilang Best Actress para sa kanyang papel sa musical film. Hawak ang award at sa kanyang buhok na inayos sa loose waves, kumumpleto sa overall look ni Morissette ang kanyang natural makeup na nagbibigay diin sa kanyang mga mata at nagsuot din siya ng mga delicate na alahas. Boots Anson Roa. Present din sa M I F F twenty twenty-five ang veteran actress na si Boots Anson Roa na ginawaran ng Lifetime Achievement Award. Taglay ang natural na class, ang kanyang kasuotan ay tila isang contemporary take sa tradisyonal na Maria Clara gown, isang simbolo ng pamana at kagandahan ng Filipino. Sa pagtanggap ng award, suot ni Boots ang isang modernong Filipiniana dress na gawa sa pinya fabric na may butterfly sleeves na may intricate embroidery at isang itim na skirt.
Liza Araneta Marcos. Bilang bahagi ng kanyang maikling pagbisita sa U S, dumalo si First Lady Liza Araneta Marcos kasama ang mga Filipino actors at actresses, filmmakers at creatives sa isang Thanksgiving dinner para sa M I F F. Ibinahagi niya ilang mga larawan mula sa event na dinagsa ng mga showbiz stars sa kanyang mga social media accounts nitong linggo ng hapon, March nine. Para sa kanyang kasuotan, ibinida ng unang ginang isang light blue floor-length gown na may modernong Filipiniana design. Ang gown ay may maiikling puff sleeves at fitted bodice na may bow detail sa waist na tumutok sa isang dumadaloy na skirt na may banayad na pattern. Ang kanyang buhok ay inayos sa isang simple at eleganteng updo at ang makeup niya ay natural na nagbigay diin sa kanyang poise at elegance. Arjo Atayde and Maine Mendoza. Ang mag-asawang Arjo at Maine ay dumalo din sa M I F F at masasabing kabilang sa best dressed couples sa pagtitipon. Kinomplement nila ang gorgeous outfit ng bawat isa habang naglalakad sa red carpet. Bilang si Arjo ang isa sa panelist, hindi ito nagpakabog na looking handsome sa suot na black tailored classic suit na may puting dress shirt, itim na tie na pinaresa niya ng itim na sapatos. Samantalang si Maine naman, na bagamat pinanatili ang kasimplihan, ay litaw pa din ang ganda at fashion style sa suot na isang itim na long sleeve turtleneck top at isang mahahabang cream-colored na skirt. Sylvia Sanchez. Hindi naman nagpahuli ang veteran actress na si Sylvia Sanchez sa kanyang stunning look sa suot na itim na blazer, itim na top at itim na pantalon. Ang kanyang black hair ay inayos sa isang short bob. Alexa Miro. Hindi nagpahuli si Alexa Miro na isa din sa agaw pansin. Simple pero elegante ang datingan nito sa suot ng nude-colored semi-sheer gown na may malaking ruffled detail sa bodice. Ang floor-length dress ay may banayad na shimmer na may kaunting train ay dinisenyo ni at Just Bonita eight. Pinaresa niya ito ng Golden South Sea Pearl floating earrings mula sa El's Pearls at high heels. Ang kabuuang sophisticated at glamorous look ni Alexa ay tinapos ng buhok na inayos ni Renz Pangilinan at makeup na ginawa ni Jayla Flareglem. Sofia Pablo. Bilang isa sa kinatawan ng pelikulang Green Bones, dumalo din ang sparkle artist na si Sofia sa M I F F Awards Gala Night. Namutawi ang ganda ni Sofia sa red carpet sa suot niyang black strapless floor-length gown. Ang dress ay fitted sa bodice at lumalapad sa isang full skirt. Tinali naman ni Sofia ang kanyang buhok at nagsuot ng minimal na alahas. Ruru Madrid. Ang lolong star na si Ruru Madrid ay dumalo sa M I F F ngayong taon para sa award-winning film niya na Green Bones. Mukhang dapper si Ruru sa suot niyang klasikong itim na suit na ipinare sa itim na dress shirt. Sofronio Vasquez. Agaw atensyon sa Manila International Film Festival, hindi lang ang golden voice ng Filipino-American singer na si Sofronio Vasquez, kundi maging ang dapper look nito sa suot niyang itim na suit na dinisenyo ni Francis Libiran na pinastyle ni Maki Combe at ang kanyang grooming ay ginawa ni Rodante Herrera at Star Magic Philippines.
M J Lastimosa. Dumalo si M J sa pagtitipon bilang bahagi ng kinatampokang pelikula na Strange Frequencies Taiwan Killer Hospital. Sa red carpet, tunay na pinawaw ni M J ang mga naroon sa napili niyang mga kasuotan mula sa fashion designer na si Ryan Ablaza Uson. Naipakita ni M J ang magandang hubog ng kanyang katawan at long and sexy legs sa suot na maikling silver na sequin dress na may plunging neckline. Para naman sa gala night ng event, lalong nagningning ang morena beauty ni M J. Nagsuot siya ng isang golden yellow gown na may plunging neckline, fitted na bodice at isang dumadaloy na skirt. Ang dress ay pinalamutian ng intricate beadwork at sequins na nagbibigay dito ng kumikislap na epekto. Ang kanyang buhok ay inayos sa loose waves at ang kanyang makeup ay natural ngunit glamorous. KaladKaren. Kabilang sa dumalo sa M I F F twenty twenty-five si KaladKaren na binida ang kanyang kumikislap na black halter neck maxi dress. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!